Bago pa ako na busy na itong nakaraang mga araw, ito yung ganap dito sa bukid. Hello, hello! Kamusta na po kayo?
Tayo mamamalengke dito sa may garden garden. Like this one. Ito guys, talbos ng sitaw. Dadagdagan ko pa to. So kasing magluto or mag-ulam ngayon ng magpapaklang ng gulay.
Hindi ko na nga to matandaan kung anong araw. Basta isang hapon, naisipan kong mamalengke sa paligid. Itong talbos ng sitaw, ihahalo ko sa dinengdeng. Ewan ko guys kung nag-uulam din kayo ng talbos ng sitaw. Nanguha nga din ako ng bulaklak ng katuray, konting sitaw, at kung ano pang makuha ko dyan sa paligid namin. Nitong mga oras na to ay pahapon na. Sadyang hapon na talaga kami lumalabas ng bahay kasi sobrang init talaga. Pag mga ganitong oras na, hindi na ganun kainit at hindi na rin ganun kasakit sa balat. Kaya't ito na yung mga oras na nagpupunta naman kami dito sa bukid. Kaya't for today's vlog, mangunguha ko ng iba't ibang gulay sa paligid na lulutuin kong dinengdeng. Kung napapansin nyo pala, halos wala akong uploads na itong mga nakaraang araw. May mga events kasi akong pinuntahan at yun, wala na ring oras para mag-edit ng videos. At ilang araw din akong wala dito sa bahay. Kaya't ngayon, bawi-bawi na lang ako sa inyo. Pero gusto ko pa din i-remind sa inyo na sobrang mag-ingat kayo dahil sa tindi ng init. Marami kasing cases ngayon ng heat strokes. And even yung mga students, half day na lang din yung pasok ngayon dahil sa tindi ng init. Kaya't wag na wag niyong kalimutang magdala ng tubig kahit saan kayo magpunta. And advice ko lang din po sa inyo, bawasan din yung pag-inom ng tubig na may yelo. Based sa experience ko kasi, ilang araw akong umiinom ng may yelo. At ngayon, nagkaroon ako ng dry cough. Sobrang sakit nga sa lalamunan. Kaya't I'm suggesting yung normal water na lang yung intake nyo. Just a friendly reminder. Wala naman kasi ibang makakatulong sa atin kundi yung sarili natin. Kaya't huwag abusuhin. Anyway, balik na pala tayo dito sa ginagawa ko. Dahil nga marami na namang bunga yung sitaw ni Father Dear, halos araw-araw nga yung harvest namin dito. Like for personal consumption and minsan namimigay na lang din kami. Sabi nga nila, huwag maging madamot pag meron ka. Para yung grasya ay hindi ka rin pagdadamutan. Alam nyo ba, ilang puno lang tong tanim ng tatay ko na sitaw. Pero sobrang sipag niyang mamunga. Kaya tuwang-tuwa kami every time na magha-harvest. Tapos pag freshly picked, sobrang tamis ng gulay na to.
At pagkatapos ko nga sa sitaw, umikot pa ako para makikita pa ng mga ibang gulay na ihahalo ko. At kahit medyo tuyo na yung patola namin, nakakuha pa rin ako ng 2 piraso. Sasapat na yon kasi panghalo lang din naman. Halos mapuno ko na nga tong maliit na timba. May nakita rin pala akong ilang piraso ng okra dito. Sari-sari nga talaga yung mga gulay na tinatanim ng tatay ko dito. Ay naku, talagang malaki yung nasisave namin dito. Kasi say for example, kung wala kang tanim at gusto mong magluto ng gulay, pupunta ka pa ng palengke, mamamasahe, at syempre hindi ka makakabili kung wala kang pambili. Kaya't blessed na blessed talaga kami. Kahit araw-araw gulay, ay hinding-hindi kami magsasawa. Maliban na lang sa mga ibang bata dito sa amin. Syempre, naghahanap din sila ng karne, manok, isda, mga ganon. Nakakita rin pala ako ng ampalaya dito. Ito guys, yung mga ampalayang ligaw. Gaya ng cherry tomato na hindi namin tinatanim, isa rin to sa gulay na kusa din tumutubo. Sobrang sarap nga to panghalo sa munggo. Pero ngayon, ihahalo ko sa dinengdeng namin. Kaming mga Ilocano, sa mga dahon-dahon lang, ulam na para sa amin. Halo-halong dahon, bagoong isda, bawang, kahit wala ngang sahog ay solve na solve na kami niyan. Di ba guys, kung tutuusin, sobrang simple nga lang mamuhay. Basta yung madalas kong sabihin, walang luho-luho sa katawan. Ngayon ko sobrang na-appreciate yung simpleng buhay. Kung nung dati, sabi ko after ko makatapos ng pag-aaral, lahat ng hindi ko naranasan, lahat ng hindi naibigay ng parents ko na material na bagay, ay mabibili ko na kapag nagka-work na ako. Kaya nung nagka-work ako, yun nga yung ginawa ko. Siyempre, in-enjoy din yung buhay. Pero alam nyo, hindi pala ganun yun. Especially nung nagwo-work pa ako sa Japan. Mas mangingibabaw pa rin yung priorities sa buhay, more than sa material things. Sobrang pinagdamutan ko yung sarili ko na kahit sa ibang bagay na gustong-gusto ko talaga ay tinitiis ko. Madalas ko sabihin sa sarili ko, tsaka na lang pag-ipunan ko muna. Yun nga, dumarating yung time, nagiging mature na rin tayo. Mas naging priority ko ngayong pamilya kaysa sa sarili ko. Pero syempre, wala akong pinagsisisihan sa bagay na yan. Kaya nga tayo nag-work para sa pamilya. O siya, sa mahabang kwentuhan, nakapagluto na pala ako ng simpleng ulam naming mga Ilocano. Ito nga pala yung tinatawag naming dinengdeng. Tara, kain tayo!